Isa sa pinaka pangit na naging ugali ng mga Filipino kasi is nasanay tayo na mula pagkabata na may sinusundan tayo. Don't get me wrong, importante yung edukasyon, pero parang may kulang sa itinuturo sa atin sa eskwela. Tama yun na sumunod ka kasi sila yung nakakaalam eh. Pero dapat natuturuan ka na mag-isip para sa sarili mo, na hindi aasa sa grades. Kasi promise, yung grades na yan, hindi yan garantiya na magiging maganda ang buhay mo. Bakit pag sarili mo na ang nagsasabi sa'yo kung ano ang gagawin mo, hindi ka nakikinig? Hindi ko sinabi huwag kang makinig sa teacher mo, hindi ko sinabi huwag kang makinig sa boss mo. Pero sinasabi ko, matuto ka na makinig din sa sarili mo. Magandang araw po, ako po si CRP na GYM Depot. So, alam nyo ba na napansin ko lately, dami nagko-comment sa Facebook at saka sa YouTube natin na nagpaplano sila, gusto nila, pero lagi sila napipigilan pumasok doon sa gym business na gusto nila. Lagi sila, kumbaga, naghahang sila, nandun sa desire, nandun sa plano, pero hindi na pupush through. Ito yung magandang topic na gusto kong i-discuss sa inyo ngayon. Alam nyo kasi, isa sa pinaka-pangit na naging ugali ng mga Filipino kasi is nasanay tayo na mula pagkabata na may sinusundan tayo. Don't get me wrong, importante yung edukasyon, pero parang may kulang sa itinuturo sa atin sa eskwela. Nasanay tayo na lagi tayo kailangan mataas yung grado. So yun yung ano eh, yun yung ultimate goal natin na magkaroon ng mataas na grade. Pero para mangyari yun, kailangan natin laging magsasaulado, magre-review sa test, susunod palagi sa teacher kung ano yung sinasabi niya, which is good. Don't get me wrong, okay yun. Okay yun na sumunod tayo sa teacher. Pero nakukulangan kasi ako doon sa itinuturo sa atin. Kasi karamihan sa mga eskwelahan, hindi natuturuan yung mga bata na makapag-isip on their own. Ito yung pruweba na ito eh. Ito yung pruweba na ito. Sa school, nung panahon natin sa school, pag sinabihan tayo ng teacher natin na gawin mo to, gagawin mo yon. Tama, good yun. Sumunod ka sa teacher mo. Magandang training yun. Pag sinabi niyang, ito assignment mo, gawin mo, gagawin natin yun. Good yun. Gawin mo yun. Pero kulang kasi. Marami ng school ngayon, ha, lalo especially sa Japan, at a certain grade, parang up to grade 6, wala silang grades doon. Walang 75, walang 90, walang 80. Walang grading system. Ang importante, natuturuan yung mga bata paano magdesisyon para sa sarili nila. Saka lang sila nagkaka-grades, high school or college. I think so. Yun yung kulang sa Pilipinas. Tayo ngayon, na-program tayo, yung mga magulang na nakita nyo, may mga magulang na, oh, congratulations anak, top list ka, top 10 ka. So ito, taas na grade mo. That's good. Okay yun. Pero, ang kulang kasi doon, napoprogram ngayon si estudyante na, okay, ang kailangan ko gawin is kailangan ko na mas mataas na grade. Para maka-attain ako na mas mataas na grade, kailangan ko lagi sumunod.
Pero hindi ako nagkakaroon ng individuality na matututo ako mag-isip para sa sarili ko. Maski sa mga magulang ko, isa sa kwento ko is, yung mga magulang ko, naging mabuti magulang, tinuruan nila ako. Tinuruan nila ako paano maging masipag. Naging masipag ako. Tinuruan nila ako paano kumita ng pera. Kumikita ako ng pera. Tinuruan nila ako mag-ipon ng pera. Nakapag-ipon ako ng pera. Period. Natapos na doon. May kulang. May kulang. Bakit? Ang tanong doon, nakapag-ipon ka pera. Anong gagawin mo sa pera? Okay. Ngayon, dyan ako nagkamali. Kasi may mga pinaggastusan ako noon na akala ko investment. Pero in reality, hindi. Katulad niyan, dati, pag sinabi mong bumili ako ng kotse, wow, asset, kotse yan. O ngayon, bumili ako ng property, wow, asset yan. Pero ngayon, after ni Robert Kiyosaki, yung Rich Dad Poor Dad, na-realize natin, yung kotse, hindi palaging asset yan. Most of the time, liability yan. Ang bahay, most of the times, liability yan, hindi asset yan. Bakit? Sabi kasi ni Robert Kiyosaki, ang asset, naglalagay ng pera mula dito papunta sa bulsa mo. Pero yung kotse, yung bahay, most of the times, yung pera mo lang dito palabas. Bakit? Yung kotse nga, pag inutang mo na monthly amortization yan eh. After 5 years na pagbabayad mo, hindi. Paglabas pa lang ng kasa niyan, nag-depreciate na ng kalahati yan. Nag-depreciate na ng malaki yan. Hindi siya asset. Not unless kung yung kotse, ginawa mong Grab, ginawa mong paarkilahan, ayan, papasok ang pera dyan. Ang bahay, hindi rin asset yan. Kung hindi kumikita, taon-taon, nagbabayad ka ng amilyar. Subukan mo wag magbayad ng amilyar ng ilang taon ng property tax pag hindi inilit ng gobyerno yan. Di ba? So, hindi yan asset. Ang bahay, asset yan pag pinaupahan mo. So, yun yung sinasabi ko na marami pa rin na mga eskwela ngayon na nagkukulang sa pag-aaral. Ngayon, yung sabi ko, babalik tayo doon sa yung teacher, di ba? Tama yun na sumunod ka kasi sila yung nakakaalam eh nung mga dapat ituro sa'yo. Pero dapat natuturuan ka na mag-isip para sa sarili mo, na hindi aasa sa grades. Kasi promise, yung grades na yan, hindi yan garantiya na magiging maganda ang buhay mo. Promise, itong daldal ko to, ito yung daldal ko nung high school ako. Promise, napakakulit ko. Alam mo ang grades ko, swerte na ako pagka nagkaroon ako ng line of 8. Promise, putol kamay. Kung nagsisinungaling ako, line of 7, puro 75 ang ano, puro palakol. Pero, yun ang maganda doon, na-develop yung karakteristik ko na makapag-isip outside the box. Natuto ako sumunod sa mga teacher ko. Pero natuto rin ako magdesisyon para sa sarili ko. Ngayon, Nagsimula tayo sa eskwelahan, tinuruan ka ng teacher mo, sumunod ka. That's good. Ngayon, nagtatrabaho ka na. Sinabihan ka ng boss mo, oh, gawin mo to, gawin mo yan, mag-overtime ka, mag-undertime ka, pumasok ka na maaga, ginagawa mo. Di ba kapatid? Wala masama yon. Ginagawa mo yon eh. Pero ngayon, ito yung pinakamagandang tanong. Bakit pag sarili mo na ang nagsasabi sa'yo kung ano ang gagawin mo, hindi ka nakikinig? Bakit pag nanonood ka ng videos ko, na-amaze ka, na-encourage ka magtayo ng sarili mong gym business? Pero bakit ngayon na dinidiktahan ka ng sarili mo na, oy, magandang business ang gym business, bakit ngayon hindi ka nakikinig sa sarili mo? Bakit? Kasi nga, lumaki tayo sa kultura na mula sa teacher hanggang sa pinagtatrabahuan natin, na program tayo ng makinig at sumunod sa utos nila. Kaya tayo pag minsan atalos eh. Pag iniwan tayo mag-isa, kunyari, especially retirement, pag nag-retire ka, tapos biglang wala na nag-uutos sa'yo, wala na nagsasabi sa'yo kung anong gagawin mo, parang atalos ka eh. Hindi mo alam kung anong gagawin mo. Bakit? Kasi nga, bata pa lang tayo, nasanay na tayo na sumunod. Diba? Walang problema ha, sa pagsunod. Ang sinasabi ko lang, kailangan bukod sa pagsunod, matuto tayong mag-isip para sa sarili natin. Kasi sabi ko nga, kung makikinig ka sa mga opinion ng tao, kagaya na stress na naman ako, kung makikinig ka sa opinion ng mga tao, hindi ka makakagalaw. Yuhu! Meron tayong videos na nag viral. Sa as of now, 500,000 yung views. Grabe, ang daming nag-share, ang daming magagandang mga sinabi na comments, pero ang dami rin pangit. Ang daming mga basher. Siyempre, oh, kalbo ko, this today, pero wala kinalaman niya doon sa negosyo na pinopromote ko. Oo, hindi malaki yung katawan ko, na nababody shame ako. Pero hindi naman ako health guru, hindi naman ako fitness buff na nagtuturo pa paano lumaki katawan. Ang itinuturo ko po is papaano magpatakbo ng gym business. At sa pagpapatakbo ng gym business, walang particular na gender, walang particular na katawan, or nationality na kailangan. So, kung ako magpapa-apekto doon sa mga tao na yon, ala na. Sabi nga ni Dr. Willie Ong. Kaya siya na-stress eh. Kaya siya nagka-cancer daw dahil sa stress. Kababasa ng mga negative comments. So, kung ako magpapa-apekto doon, wala na. So, tayo nga yung sasabi ko, dahil mataas ang self-confidence ko at alam ko na tama yung mga desisyon sa ginagawa ko, hindi ako nakikinig sa ibang tao. Sarili ko lang yung pinakikinggan ko. Kasi bottom line, ikaw at ikaw pa rin ang magiging kapitan ng sarili mong barko. Bago natin tapusin ang video na to, ay ito, magandang kwento. Ito ay proof of completion para kay Sir Christopher Llamoso ng Chestnut Street, Greenwoods Executive Village, Taytay. So actually sila, Sir Christopher is may existing ng ano, May existing ng gym. Hindi na natin babanggitin siguro yung pangalan. So, may existing gym na sila, nagdagdag sila ng equipment. Kagaya niya, napapanood nila yung videos natin. So, kagaya nung mga lagi kong binabanggit sa video, huwag ka maging kampante. Kasi, hindi porket may gym ka na, pangmatagalan na yung mga kliyente mo. Pwedeng umalis yan eh. Kasi, pwedeng nagkaroon ng kakumpetensya o pwedeng nakulangan sa gym mo. So, from time to time, kailangan magdagdag ka. So, ito, panalo. Panalong-panalo yung dinagdag nila. So, yung gym nila is more on parang functional, CrossFit, circuit training. So, nagdagdag sila ng mga ibang equipment, kagaya nito, hack squat with leg press. So, 2-in-1 combo to. So, pwede itong hamstring, pwede itong glutes. 2-in-1 to, dalawang exercise na magagawa mo, Olympic pa to. Tapos, ito, yung previous na video natin, super rack with crossover, pero wait, there's more. Hindi lang to crossover, hindi lang to squat rack, hindi lang to leg press, sa likod, may Smith machine pa to. So dati, yung super rack with crossover natin, limang tao makakagamit, pero ito anim. So may Smith machine pa to. So ito, multifunctional to. So itong mga ganito equipment, ito yung mga panalo na i-upgrade sa mga gym nyo. Especially kung napanood nyo kay Sir Rafael Estuye, puro mga multifunctional gym equipment yung dinagdag niya sa mga gamit niya kasi nag-expand siya. So, mabalik tayo kila Sir Christopher, ito yung sabi ko. So dito, katulad niyan, kung makikinig sila Sir Christopher sa ibang tao na, oh, okay na yung gym mo, kumikita na yan eh. Hindi mo na kailangan mag-expand, hindi mo na kailangan magdagdag. Pag doon ka makikinig, maaring matali ka doon sa level kung nasaan na nandoon ka. Yun yung sinasabi ko na nakaprogram tayo na nakikinig palagi. Lagi tayo may sinusundan. Pero ito, kagaya nila Sir Christopher, nagdesisyon sila na makapagdagdag ng gym equipment rather than treating this as an expense, they treated this as investment. Is investment to. Alam mo bakit? Naglabas ka ng pera. Asset to. Kasi magpapasok to ng pera. Bakit? Ito, palibhasa, anim na tao makakagamit ito sabay-sabay. Kahit pa dumami ng anim na tao araw-araw, may magagamit na sila. So yun yung sinasabi ko. Ito, itong mga equipment na to is pangmatagalan siya, pangmaramihan, at hindi mo to i-consider as an expense, rather, you will consider this as an investment. So again, I hope hindi nyo mamimisinterpret yung sinabi ko doon sa topic natin for the day. Hindi ko sinabi huwag kang makinig sa teacher mo, hindi ko sinabi huwag kang makinig sa boss mo. Pero sinasabi ko, matuto ka na makinig din sa sarili mo. Kasi kung uutusan ka ng teacher mo, uutusan ka ng boss mo, pinakikinggan mo, pero bakit pag sarili mo na ang magsasuggest at magbibigay sa'yo ng idea, hindi ka nakikinig? Ako po si RP ng GYM Depot. Maraming salamat po.